Doc Willie, Doc Liza ulit dito. Guest natin, Dr. Ivy Amante, endocrinologist. Topic natin, Dr. Ivy, madalas meron ako mga pina-follow up na pasyente na may konting bukol dito sa thyroid.
So ang thyroid nodules po, very, very common po siya. Ang good news is mga 5 to 15% lang po yung malignant doon. So majority po ng mga bukol na yan ay benign or hindi delikado. So yun, tama kayo, madalas po binabantayan lang siya. So usually po, ang importante sa mga pasyenteng ganito is mag-check tayo ng blood test for TSH para malaman natin yung function ng thyroid, kung hyper, hypothyroid, or normal, at saka ultrasound. Yung ultrasound po, very important po yan eh. Kasi ang ultrasound nowadays po, marami tayo makukuhang characteristics po dun sa nodule itself. So na-mention niyo po yung cyst. Pag cyst po, tubig lang po yon ang laman niya. So ang cyst po, most likely po, 99% benign po yan. So inoopera lang po ang cyst pag sobrang laki. Yung talagang nasasakal na po sila, hindi na makalunok, hindi na makasalita. At saka cosmetically siguro hindi na maganda. So usually po, yun yung reason kaya tinatanggal po ang mga cyst. May mga characteristics din po on ultrasound na malalaman natin kung ang mga bukol po ba ng thyroid ay kailangan i-biopsy. So usually yun yung next step po is ultrasound guided fine needle aspiration biopsy po ng thyroid nodule.
So paano natin malalaman kung kailangan siya mag-biopsy para mag-rule out ng cancer? Ano makikita sa ultrasound?
Sa opo, maraming makikita po sa ultrasound eh. Usually po kung maraming tubig or solid parts yung nodule, pag maraming solid parts, mas suspicious po yun. Minsan yung mga margins po ng bukol, kung irregular siya or hindi maganda yung nag-extend po yung bukol sa ibang parts ng thyroid, hindi rin maganda yon. Minsan yung mga calcifications at saka yung mga vascularity po, yun yung blood supply doon sa bukol. Pag nakikita yon, hindi rin siya maganda. So, depende doon sa suspicious characteristics po on ultrasound, pinipili natin yung bukol kung kailangan siyang i-biopsy po or hindi. Basically, talagang ultrasound, based on ultrasound po, ang decision kung iba-biopsy po or hindi.
Bali, sino gumagawa nitong fine needle aspiration biopsy? At delikado ba to?
Usually, ang fine needle aspiration biopsy po, maraming pwedeng gumawa nito eh. So, may mga endocrinologist po, may mga ENT, may mga general surgeon na gumagawa, may mga pathologist din po na gumagawa sila. Merong mga interventional radiologist po na gumagawa. So, may mga limang specialty po ng doktor na pwedeng gumawa nito. So, ito naman po ay outpatient. So, hindi nyo kailangan ma-admit. Pupunta lang kayo sa ospital. Tapos, magandang po ngayon, Doc Willie, yung ultrasound guided eh. So under ultrasound guidance, tutusukin lang po yung needle, fine needle po, maliit na needle, mas maliit pa doon sa mga ginagamit natin pangkuha ng dugo pag blood test. Tapos under ultrasound guidance, tina-target po yung bukol at parang makukuha ng sample. So yung mga cells from the nodule papasok doon sa karayom, tapos i-examine under the microscope. So within minutes po, tapos ito. So uuwi na kayo, may band-aid lang dito sa leeg. So very, very minor procedure under ultrasound guidance. Usually very, very safe din po siya.
Actually, kinukwento mo pa lang, kinakabahan na kami <laughs> mga pasyente.
<laughs>
Ano, nakakatakot, di ba, kung ang result mo, cyst lang ba or cancer? So, anyway, ano ba yung, doon muna tayo sa cyst. Let's say, lumabas, hindi delikado, ano management?
Usually po pag cyst or tubig lang yung laman niya, or sabihin natin yung biopsy nagawa tapos benign, anong gagawin natin? So usually po monitoring lang yan eh. Kasi may mga studies po na yung thyroid hormone, yung iniinom natin for hypothyroidism, binibigay lang siya pag hypothyroid. Pero pag normal po ang thyroid function, tapos may bukol kayo, more often than not, hindi po siya nakakatulong. So usually walang binibigay or walang ginagawa. Pag normal po yung TSH, minomonitor lang po natin yung bukol over time. So nag-ultrasound every 4 months, every 6 months, or every 12 months, depende dun sa suspicion. Pag ang thyroid, ang nodule po ay benign, pero lumalaki, so yun, minsan pwede nating i-repeat biopsy or tanggalin na lang yung bukol. Kahit benign pero lumalaki po ng malaking malaki, option po natin tanggalin kahit benign siya. Pag ang thyroid biopsy result po is malignant or suspicious for malignant, straight to ano po tayo doon. Usually, surgery. Kailangan tanggalin po ang thyroid.
At ano lang, Dr. Ivy, doon lang muna tayo sa cyst. Let's say nakita nga na Benign siya. So, monitoring every year ang ultrasound. Tapos, meron bang sukat ang cyst na lampas na ng 2 cm o operahan na? May ganun ba?
Usually po, based on sa guidelines, 4 cm po and above talagang kailangan po tanggalin surgically. Either lobectomy po or total thyroidectomy. Meron din pong rule na pag lumaki yung bukol, kunyari nag-change siya ng size between 1 to 2.5 centimeters, repeat biopsy po yun. Kailangan ulitin po ang biopsy. Or pwede na rin clinically or decision na rin ng doktor at saka ng pasyente, tanggalin na lang din, surgical resection po.
Tapos, pag physical exam, kaya ba or very mahirap talaga? Makita sa salamin, sa hawak lang. Meron na ba silang mga clues na kung cyst to or masama?
Ano po, sa kung patient po, kung sa sarili nyo, magandang kahit kapakapain natin araw-araw ang leeg kasi tayo yung makakaalam kung biglang lumaki or iba yung kapa natin. Parang nag-iba siya today compared to yesterday. So usually po, yung patient yung makakaalam kung medyo, yun yung una makakaalam na kung lumaki ba siya or nag-iba. Pag sa clinic naman po, sa doktor, ano ba yung signs natin na delikado yung bukol? So usually pag malaki siya, fixed po, yung hindi nagagalaw ang bukol, then medyo delikado po yun. Pag meron na kayong mga kulani, medyo delikado na rin po yun. Pag meron ng ring skin involvement or may mga skin changes na rin po na nakikita, minsan medyo baka aggressive na po yung bukol na yan or delikado.
So yung mga kinukwento mo, yung tumitigas na yung skin dito, more sa bukol na thyroid cancer yon.
Usually po talagang surgery yon, straight surgery. Gusto natin tanggalin po yung buong thyroid pag malignant po ang lumabas or cancer yung lumabas sa biopsy natin. Yun po yung unang-una nating gagawin. After surgery po, may mga pwede pa tayong gawin na radioactive iodine ablation po naman yon. Ginagawa yun at least 1 month after ma-opera yung, matanggal yung thyroid. Usually, tinatanggal po nun yung mga microscopic remnant na tinatawag para talagang walang-wala na po yung cancer. So, ang good news po is yung pinaka-most common cause ng thyroid cancer is papillary thyroid cancer. Very slow growing po ito eh, at pwedeng ma-cure, meaning talagang pwedeng hindi na siya bumalik. Pag magawa, matanggal surgically, ma-remove lahat at mabigyan ng radioactive iodine treatment or ablation, may chance po na ma-cure or mawala na siya.
So magiging normal ang lifespan nila. So sa lahat ng cancer, sabi nga nila, ito yung magandang cancer.
Yes po, Doc Willie, kasi mabagal talaga siya. At saka yung hindi mabilis kumalat.
Tapos pagdating dito sa surgery, minsan may nababasa, naririnig tayo na nawawala ng boses afterward.
Ah, yes po, Doc Willie. So ano ba yung complications ng thyroidectomy or surgical resection ng thyroid? Usually po, yung vocal cord nerve kasi malapit siya dun eh. Nagra-run talaga siya dun sa thyroid. So pag ang goiter, ang thyroid masyadong malaki, difficult yung surgery, pwedeng matanggal, maputol, or ma-affect po yung laryngeal nerve. So minsan paos after maoperahan, medyo paos yung boses. More often than not po, nag-recover naman yun. Unless talagang mas-severe siya. Pag ganun, magkaka-vocal cord paralysis, so magiging permanent na po yung voice change natin.
Pagdating naman sa pagkain, Dr. Ivy, meron bang mga bawal, pwede, kung may bukol sila, cyst man o cancer?
Isa lang po yung naiisip ko eh, something to do with iodine again, no? Kasi meron silang nalaman na may mga area sa mundo na pag iodine deficient po sila, pag may bukol sila, tapos binigyan ng iodine o nag-supplement ng iodine po, lumiliit po yung bukol kung merong pre-existing iodine deficiency. So, importante po yung iodine replacement sa mga taong yon. Other than that po, parang wala namang special diet or special vitamins na piniprescribe pag may mga thyroid nodules.
Doc Ivy, yung mabalik tayo sandali dun sa biopsy. Yung mga kababayan kasi natin, di may bukol, iba biopsy, sasabihin ng kapitbahay, nako, wag mong ipatusok yan kasi kakalat sa buong katawan. Ano po ang masasabi niyo tungkol doon?
Ah, yes, Doc Liza, napakagandang tanong po niyan kasi naririnig ko rin siya, no? So, actually, ang biopsy po, ang thyroid biopsy specifically po, very safe po siya at saka siya talaga yung wala nang ibang test. Kasi kung hindi natin gagawin yon, hindi natin malalaman po kung thyroid cancer siya or hindi. So kung sasabihin natin na wag i-biopsy kasi baka kumalat, ano yung ating option? Parang wala naman po tayong ibang option para malaman po kung delikado ang isang bukol or hindi. So parang needle seeding yon or needle tracking po yung tinatawag. Usually po for thyroid biopsies po, hindi siya concern.
Kung ooperahan, kanino niyo po nire-refer? Better ba general surgeon, ENT, or pareho pwede?
So kung kailangan ng operahan, general surgeon po na madalas pag-opera sa head and neck cancers, maganda po silang referan kasi madalas nila lang ginagawa. At meron din tayo mga ENT surgeons na nagsasubspecialize po sila for thyroid cancer. So actually both po, Doc Liza, both. And meron tayong mga colleagues na talagang ginagawa to more than any other surgery. So para nagiging expert na rin po sila for thyroid surgery. So gusto natin referan yung mga talagang halos araw-araw nag-oopera ng <laughs> thyroid. So talagang magaling at very little complications po yung nangyayari.
Last question, Dr. Ivy. I'm sure yung mga pasyente natin natatakot sila magpa-opera, di ba? Mahirap ma-convince. Sabihin nila, meron ako nabasa, merong biglaang gamutan, meron na lang sila iinuming nabasa sa internet. So how do you convince them na mas maganda to tanggalin na para maging cure na talaga, nagagaling ka dito?
Opo, syempre kung meron tayong gamot na pwedeng ibigay, ibibigay naman natin po yun kung proven at safe. Syempre din, ayaw din naman nating ipa-opera yung mga pasyente natin kung ma-avoid. So, sasabihin naman po ng doktor na talagang kailangan na pong operahin. So, kailangan ma-explain. Siguro, pag Doc Willie, more often than not, pag ang mga pasyente natin talagang nagsispend time tayo to explain, natatanggap naman po nila eh. So, at saka naiintindihan. So, I guess it's in the manner and the length of time that we take, no, parang to explain to our patients yung talagang need. More often than not, naiintindihan po ng pasyente pag maganda yung explanation.
Okay, thank you. Thank you very much, Dr. Ivy Amante.
Thank you po. Thank you so much po.